Tirada dito ng guard sa kabila namin. Yan o. Oh. Tingin-tingin pa siya sa puso ng saging namin eh. Sinimpo lang niya talaga na wala. Walang tao. Ay siya, tingin-tingin muna siya oh. Yan. O yan, tirada niya. Yan. Diba? Galing niya no. Oh, hinatak-hatak pa niya yan. Yan, halos magkanda bale yung puno. Ni hindi man lang magpaalam, di ba? Galing. Yan, oh. Yan siya. Tinanggalan niya ng binaano niya, tinanggalan niya ng balat. Diretso sa basurahan. Wala namang problema. Hindi naman nagdadaan, hindi naman madamot eh. Gusto ko lang kasi, gusto lang namin dito, magpaalam. Kahit anong oras bibigay namin, hindi naman kayo madamot. Ang nakakasama lang ng loob, kasi hindi nagpaalam, basta lang niya hinugot dyan. Yan saging, ang puso ng saging dyan. Asa pa naman kami na lulutuin namin ngayon, ngayong Lunes. Yung pala kahapon, tinirada na niya. So, yan ang nakakainis dyan. Oh, ang galing mo, boy. Sisilip-silip ka pa eh, no? Yan, oh. Oh, silip-silip pa yan. Tingnan niya kung wala ano. Kita-kita mamaya. Yari ka sa akin. Makakatikim ka ng salita na hindi maganda. Kinakahiya mo yung mga kapwa mo gwardiya. Kawatan ka. Ayan na siya, sumibat na oh. Oh, yeah, may pangulam na si Tukmol.